Hindi ba to weird? Parang siyempre kakasweldo lang natin, ang feeling natin, ang yaman-yaman natin, di ba? One day, di ba? Feeling rich, pero the following day, nako, feeling poor na po tayo. Bakit po? Hindi natin na-allocate at nababudget ng tama. Kaya nga eh, mga friendship, kung ikaw parating bago pag mga a-kinse at 30, eh, ubos na, medyo nanganganib na, baka ginagawa mo na yung 10 common budgeting mistakes. Kaya nga i-check po natin, ha, reality check tayo kung guilty kayo o hindi. Kumuha kayo ng papel at ballpen, gumawa tayo ng checklist. Number 1, budgeting mistake is what? Ignoring financial reality. Hindi mo alam kung magkano talaga ang tunay mong gastusin. Hindi mo rin talaga alam ang tunay mong kinikita. And some of you, honestly, ayaw mo talagang harapin ang katotohanan dahil alam mo na talaga mas malaki ang iyong gastusin kaysa iyong kinikita. Ito lang mga friendship. Pag hinayaan mo yan, it will become a vicious cycle. Ang mangyayari po niyan, pag kulang, utang, bayad utang, kulang utang, bayad utang, kulang utang, bayad utang. That's number 1, common budgeting mistakes. Ini-ignore mo. Number 2, of budgeting mistake. Ini-ignore mo rin yung mga maliliit na expenses na hindi mo napapansin, na maliit na ginagastos mo araw-araw. Oo, like for example, ito lang, yung mga maliliit na expenses. Iinom tayo ng mga favorite drinks natin from 50 to 200 pesos a day. Yun. Pupunta ka lang sa 7-Eleven, di ba? Yung mga pabili-bili mo lang ng mga merienda, chichirya, lagyan na lang tayo ng 100 a day. Times 30 days, that's 3,000 a month. Times 12 months, that's 36,000 in a year na hindi mo napapansin. Eh, paano kung kumikita ka lang ng 15,000 net? That's 2 months of your salary na pupunta sa mga pagbili natin na hindi natin naman talaga kailangan. That's the second. O, ito, guilty ba? Third budgeting mistake na probably guilty ka is what? Fearing financial discussion. Hindi nyo pinag-uusapan ang usapang pera sa pamilya, sa mag-asawa, o let's say sa mga magulang ninyo. Hindi ka tinuruan. Alam mo, I can still remember, no, na talagang nagpapasalamat ako sa magulang ko na talagang maaga pa lang namulat kami sa katotohanan na kailangan talaga pag-usapan ng pera. Hindi kasi on the negative side din naman nangyari yun. Si Mama, Papa, nung ano pa, bata-bata pa sila, breakfast, pinag-uusapan pera, lunchtime pera, dinner time pera, bedtime stories pa natin, pera pa rin. Kaya nga, yung pag-usapang <laughs> pera sa amin, normal yun. Kaya nga, ang tanong, pinag-uusapan nyo ba ang pera? Di ba? Kung hindi nyo pinag-uusapan yun, nako, maniwala kayo. Doon kayo magkakaroon ng problema. Number 4, budgeting mistake is overspending on non-essentials. Sinong guilty sa inyo? Bibili ka na hindi mo naman kailangan kasi trending, kasi may discount, kasi may sale. Yung parang feeling mo na talaga nakakatipid ka, but in reality, hindi ka naman nakakatipid. So, ang tanong parati, yung bago ka bumili.
Yes! Ay, kung kayo ay nabitin po sa ating video po for today, ang gawin po natin, i-out na muna natin yung audio. Tumatakbo yung audio po dito. Okay, kung kayo ay nabitin po sa video na ito, ay all you need to do is just go to my YouTube channel at panoorin nyo lang po sa Chink Positive.